for a brighter, purpose-driven future. The year 2024 is a roller coaster ride, a ride filled with triumphs, challenges, and breakthroughs. All this have given ATI Calabarzon the opportunity to pause, reflect, and reassess, to pave the way for growth and resilience. In the year 2024, we embrace our hiatus, a moment to revisit on our milestones, confront our challenges, learn from our experiences, and prepare for what lies ahead. It was a positive pause that allowed the center to draw wisdom from the past while reimagining a brighter future. Just as a farmer allows the land to rest for a fallow period, understanding that the land needs to recover and restore its vitality for the next season. We too embrace this period of renewal. We took a step back, not to retreat, but to gain strength, clarity, and momentum. As we step forward, this is our turning point, our transformation. ATI Calabarzon is more than ready to redefine and elevate agriculture and fisheries extension services across the region. Through this bold step, we reaffirm our commitment to progress and innovation. Through strengthened collaboration, both within the organization and with our partners, ATI Calabarzon has successfully implemented impactful extension services throughout the region. Looking ahead, we embrace the future with renewed vision and purpose. As we enter 2025, together with our partners and the 51 dedicated men and women of ATI Calabarzon, we move forward. Stronger, more focused, and ready to take on new challenges. Emerging from hiatus, this is ATI Calabarzon. We aim higher. We exceed expectations. We deliver results towards masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya.
Tayo po ay manalangin. Panginoon, pakinggan niyo po ang pagtawag namin sa inyong banal na pangalan. Maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa bawat isa sa amin. Basbasan mo po ang aming pagtitipon at kami kaluguran mo sa araw na ito. Salamat sa pagsama niyo sa bawat kalahok, resource speaker at tagapangasiwa ng proyektong ito. Pagyamanin mo po, Panginoon, ang aming pagkikita, personal man o virtual, mula sa simula hanggang katapusan. Gabayan niyo po kami na maisagawa ang mga gawain ito na may kabutihang gabay at ibinabalik na po namin sa inyo ang papuri sa katagumpayan ng gawain ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisigil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, ay hilagang tula, awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa ma'y di magdidilim. Lupa ng araw.
Kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa ating.
Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang Pilipino at bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, tangkilikin natin ang sariling atin. Tama lang na ugali, kay saysay na sa atin ang
Panahon na ito at manguna sa kahit anong larangan. Ang tagumpay ay karangalan. Alay o ihandog natin sa bayan.
Ilang ulit nang napatunayan ng Pilipinas,
kagandahan at talento,
ang makipagpaligsahan
kahit anong oras.
Ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Panahon na pagbabago, buhay natin ay gawing maalimukas. Ang bubunga ng bagong Pilipinas.
Panahon na.
Isa pong masaganang umaga sa ating pong mga agri-netizens na po. At ngayon pong araw ng Huwebes, May 22, sama-sama po tayong alamin ang mga programa, serbisyo at aktibidad ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Calabarzon para sa sektor ng agrikultura at pangisdaan. Welcome po sa ikalawang episode ng AgriFocus. Ako po si Jaja Kylo mula. Tayo po ay live na live ngayon po sa official Facebook page at YouTube channel ng ATI Calabarzon. At kamusta po ba sa ating po mga live viewers ngayon? Hello po. Maaari niyo po bang i-share sa ating pong comments kung saan po kayo nanonood ng ating pong programa? Siyempre, gusto po natin batiin ang mga live viewers po ngayon na nanonood sa ating pong Facebook page. Kamusta po sa ating pong mga kasamahan mula po sa DA-ATI Calabarzon, si Sir, ayan, Kuya Ambet Limbo. Gayon din po ang mga kasamahan po natin sa AFU. Hello po sa ating pong Sir JP at ating pong mga kasamahan sa Admin and Finection. Gayon din po kay Sir Ryan Makalakad, Danilo Kasama, Ma'am Lea Opinaldo Cantos, Marife Eporac Orenday, at syempre po sa ating po mga kasamahan sa Information Services Section, nandito po ang ating po mga and ATI staff na po si Ma'am Jen, si Sir ER. Syempre mga kasamahan po natin na nanonood po ngayon sa Buena Vista, Quezon. Hello po Sir Archie, Sir Gary, and Sir Hans. And sa PAS na or Partnership and Accreditation Section na nasa iba't ibang lugar po ngayon, no? <laughs> Ayan. So, Hanggang ngayon po ay ramdam pa rin po natin ang at pero nakakaranas pa na rin po tayo ng kaunting pag-ulan sa hapon. Kaya kung tayo po ay lalabas, ay huwag pong kalimutan na magdala po ng payong, magbaon po na tayo at syempre mga Santa Cruzan. At mga ka-agri pong buwan ng Mayo ay may isa din po tayong isang mahalagang ipinagdiriwang. Kaya po sa ikalawang episode po ng ating pong AgriFocus, pag-usapan natin ang isa pong mensahe para po sa ating mga magsasaka at mangingisda. Pwede niyo po bang i-comment ito sa ating pong comment section, sa baba lamang po, at amin po itong babasahin maya-maya. At kung kayo naman po ay mga farmers, youth at mangingisda po, anak ng farmer or fisher folk, kayo po ay tumutok na ngayon para po alamin ang mga programa at serbisyo po na hatid ng DA-ATI Calabarzon. At pasama po natin ngayon, nandito na po siya, <laughs> ang Senior Agriculturist at syempre po, Chief po ng Partnership and Accreditation Section ng ATI Calabarzon. Wala pong iba kundi si Binibining Abegail Del Rosario. Good morning, Miss Abby.
Good morning, Miss Ja.
Isa pong mapagpalang umaga. Ayan.
Mhm.
Kamusta po ba, Miss Abby, accreditation? Kasi kung mapapansin mo sa ating pong Facebook page, sabay-sabay or andyan yung mga launching ng mga learning site, andyan yung mga activities ng ating, and syempre yung mga trainings and activities natin para sa mga farmers.
Mhm.
Kamusta po ba ang Ate Abigail? <laughs>
Again, pagbati po muna sa lahat ng ating manonood. Ngayong program natin ay nagpapatupad ng mga pagsasanay na 5-day training talaga na halos itong mga susunod na linggo is sunod-sunod talaga sila.
<laughs>
Walang uwian muna dito sa opisina. So minamanage lang natin. Pero ano naman, kaya, kayang-kaya.
Ayan. Shout, no?
Mhm.
Ano po?
Riwang. So pinagdiriwang natin ito dahil kinikilala mangingisda na gumaganap sa isang napakahalagang papel ng pagtitiyak na sapat ang supply ng ating pagkain para sa buong bansa at sa patuloy na pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Paraan o sa ganitong buwan o selebrasyon, ipinararamdam din natin ang pagpapahalaga sa kanilang sakripisyo, kasipagan at ang mga ginagawa. At the same time, this celebration ay itinataas natin ang kamalayan ng publiko hinggil agrikultura sa pambansang kaunlaran at hinihimok natin ang suporta ng mga mamamayan para sa inisyatibong nakatuon sa kapakanan ng mga nasa sektor ng agrikultura.
Yes.